Pagbati at respeto sa inyo, mga ginang at ginoo. Ako po, si Erika Yanto, isang mag-aaral na kumukuha ng kursong sekundaryang edukasyon na nagpapakadalubhasa sa asignaturang Filipino. Kamusta? Naway nasa mabuting kalagayan ang bawat isa. Malapit nang magpasko at magbabagong taon na. Hiling ko sa lahat ay isang bagong simula. At kung may bagong simula, sana ito na ang katapusan ng pandemyang kumakalat upang wala nang masaktan. Balik tanaw sa nakaraan na parang gugunaw na ang mundo. Sakit, gutom, kamatayan. Wala tayong ibang magawa noon kundi magtago. Maraming nawala ng trabaho, maraming nangamba, natakot at nagdusa sa nakakahilong pagbabago sa ekonomiya, kalusugan, edukasyon, kilos at gawi ng ating bagong nasyon. Pag walang face shield at face mask, di ka pwedeng lumabas. Kulong lang sa loob ng bahay. Iyan ang batas. Nakakalungkot isipin na parang di na tayo malaya. Ngunit salamat kay Ama sa kanyang awa at biyaya, sa paggabay, pag-agapay sa ating kilos at gawa. Para-paraan lang para mabuhay. Diskarte at tiyaga ang kailangan mong tunay. Sa kalusugan, meron ng baksin. Sa ekonomiya, unti-unting nakakabangon na. At sa edukasyon, online class ang solusyon. Online class ang solusyon. Teka, bakit parang problema ata? Kasi naman, aminin na natin na ang bansang Pilipinas ay hindi rito handa. Hindi naman lahat ng tao ay mayaman. Hindi natin kayang punan ang kani-kanilang pangangailangan. Hindi lahat ng estudyante eh kaya itong sabayan. Hindi tayo pantay-pantay ng katayuan at kakayahan. Mahirap matuto pag walang nagtuturo. Sa pagbabasa ng module, maraming hindi tayo maunawaan. Maraming kabataan ang lubos na nahihirapan hanggang sa minsan na itong naging sanhi ng kamatayan. Kaya kabataan, lagi nating tandaan na hindi lang tayo ang lubos na nahihirapan. Siguro nga eh, doble pa ang pasakit nito sa mga guro at magulang. Kaya laban lang, Pilipino. Kaya natin to.
Pagbabago. Kamusta naman tayo? Mga kamag-aral, kaya pa ba? Kasi ako ito sobrang nahihirapan pero kinakaya. At alam kong ganun din kayo. Walang sukwa na sa katuparan ng mga plano, sa proseso ng pagbabago. Alam naman nating lahat na hindi ito madali. Dahan-dahan lang. Malapit-lapit na rin tayo sa tagumpay nating inaasam. Tandaan, kaibigan, laging may patutunguhan ang iyong bawat paghakbang. Walang kasiguraduhan ang panahon kung kailan ito matatapos. Tibayan natin ang ating loob at manalig sa Diyos. Muli, ako po si Erika Yanto, sumasaludo sa lahi ng mga Pilipino.